Ang burloloy ng ano na to.
Yan mo na muna ilagay yung mga natanggal mo. Grabe.
Sakay na yung mga ano? Ayan mga kamister ako. Uy!
Lalim ganda oh.
Ayan sila oh. Ayan, kalalalim at kaluwag yung ano, box. Malalim pa yung tubig na yan oh. Ah, shout out sa inyo lahat dyan. O, doon ka lang sa dulo. Ganun yung ano namin mga kamister, trabaho.
Ah, wait lang ka, Sas. Wait lang, kailangan pala ng bareta dyan.
Box culvert.
Wait lang, wait lang.
Oh, this pa ano.
Kailangan pala ng bareta dyan.
Ah, laglag yung ano na yan. Ito mga kamister, pagka ano na yan, tanggal na yung pinakadulo, laglag tong ano tong mga porma sa slab kasi wala nakatukod. Yung dulo na lang.
Tulak natin yung ano.
Yung tatanggalin nila para bagsak. Sa tingin ko mabasa ako dito pag <laughs> laglag yan. Ano mga kamister ah.
Matanggal na mga tali ng dulo-dulo na yan.
Ang tubig kanina, nilimas namin dito, sa taas, kalahati. Eh tumigil na pagsipsip yung water pump kaya inano na namin, tinanggal na namin. Ay, dali, dali. Akyat ako. O, game.
Dapat sinabi mo muna to eh. Baka makapwesto eh.
Okay, tatanggalin na lang mga mister, bagsak yan. Itong porma sa taas. Game.
Pili mo pa rin, hindi pa malaglag.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Kapitan na yan, okay.
Okay.
Eh, kapitan mo dito.
Oo, tanggalin mo muna yung tubo.
<laughs> Pinapalis ako eh, ano to, tatalsik to eh.
Tabak kayo.
Para malaki ko, pati kaya nakatanggal yan. Kaya ang kalabas. Ganon din dito sa kabila para.
Lumayo kayo sa ilalim ng ano, wala nang porma, wala nang ano, tukod ah.
Wala, wala na, wala na.
O game. Bagsak.
May isa pa, may isa pa. Hindi mo na malaglag to, no?
Sino ka natin ang isa yan?
Huwag akong magsungkit sa labas, ha? Huwag kang magsungkit dyan. Sa labas, sa labas pa. Oo, labas pa ako. Hindi mo masungkit dito eh. Tama, sungkit pala dito, no?
Iya. Oh,
Yun. Oh, one down. Sama. Nalaglag na yung isa. Ayan o, nabawas ako. More. Aso. <laughs> More, more.
Ay, ito mga tubo, sakay na. O, gagamitin nila doon.
Gamitin nila yan.
Kaya siguro, no?
Tagal.
Oh, panis, panis, panis.
Yun.
Ito gilid. Ayan, yan sila.
Laglag na, laglag.
Kuhanin ko ito.
May pa, meron.
Picturean mo dito sa ilalim to. Lain na.
Ha?
Lain, lain si Dalo.
Oh, tanggal lang gago. Ano yung mga ba? Ayan na ako, ayan na.
Yun. Yun. Ano pa?
Happy New Year! Hey, Happy New Year! Nakakato!
Yun. Nice pa.
Apa?
Pa, isa pa, dalawa pa.
Ano pa?
Dito ka sa taas to, ng tubo.
Hindi, meron pa ito.
Yun. Isa.
Ang galing mo yung kahoy, bro. Yung gilid. Oo. Pasok kasi sa kahoy. Papasok dyan.
Ah, may mga pa.
Ah, tali pa.
Ayan mga kamister, uh, nagtulungan na po sila dyan kasi uh, bahagyang kinain po ang forma ng halo, pero uh, kaya naman. At kasalukuyang sobrang init dyan mga kamister, kaya nag-isip ako na tubabi, tubabi muna, no, sumilo muna kasi sobrang init po. Pero bandang huli mga kamister, yung ano na yan ay natanggal din naman at nakuha lahat, pati yung siding. At yun mga kamister, tapos na. So ayan mga kamister, ah, kung natapos mo ang videong ito mula umpisa hanggang dulo, maraming maraming salamat. Next vlog tayo mga kamister ko. Ingat kayo palagi. I love you all.